Relax lang dito, kuya. Yan.
Ako.
Lambutan mo lang.
Gabi?
Huwag mo galawin.
Yo. Kailangan after nito makatayo na ako.
No.
Huwag pa rin, ha?
Wala pa eh. <laughs> Grabe.
Ano? Bakit ka na makatingin sa akin?
Wala. Wala pa eh, no?
Wala pa eh, nag-ano na eh.
Stretching pa lang yan.
Wala pa, nag-ano na eh.
Stretching.
Wala pa, konting ganun pa lang, oh.
Pasmado na.
<laughs>
Pasmado.
Wala pa.
Alam mo kung ano ko? Gabi? Ako feeling ko din.
Yun.
Pasmado.
Lalo na lalo gagaling yan.
Nakalaro ko eh, mula yun. Laro pa more.
Wala, kapit lang po.
Elementary volleyball. High school softball.
Pagsamahin niyo lang. Yan.
Ayaw ko na kasunod.
College. College swimming.
Oh.
Swimming ba?
Ayaw.
Ayaw. Wala man sila masyadong problema sa likod ako ay pinaka ano sa ako pinakamalalang likod sa kanila.
Hmm? Ano yun, sir? Oh?
Ah, sarap.
Ano, boss?
Ay, sir.
Tapos na kami mag-meeting.
Okay pa. Ha?
Tapos na lang.
Kaya ba mo ba? Tawag lang. Natapos
Hindi. Eh, alam mo, ako na ito.
naman.
O ito.
Ay, ito, malaking bagay yun. Hindi na mga gulang. Hindi ba sa laro?
Kasi kung naabot na ang tubig, tapos wag na. Tapos,
Kaya mo sa mayor.
Joke lang. Sir, ano ko din dati?
Lambot.
Hindi na ako sakit-sakit. Sa kaliwa, di ba ako?
Oh, konti.
Sigaw talaga ako eh. Sumaga eh.
babalik.
Kasi mga pa ko. Ako sabi kasi, maga pa kayo masakit ko sa maga, yung luang niya. Pero yung siya yun.
Ay, sa likod, mga training pa lang yan ng kabataan.
Maga yun.
Ito okay.
Baloktot lang, sir. Yan.
Oo.
Seryoso, sir?
8 hours.
Hindi na
Kasi lang puno na to na. Dito ba natulog estudyante o sa ano to? Mga teacher?
Okay lang yan.
Yun.
Kailan po kami dito?
No problem.
Tutulog kami kahit nandiyan kayo.
<laughs> Sige, sir. Bagsak lang isa. Okay.
Yung nagpambansa yung anak niya basketball, babae. Hanggang Mindoro, hanggang Cebu, kasama ko.
Baloktot lang, sir.
Parang kami sa ano nila.
Parang ano, conditioning ko.
Kasi meron yung sentro nila, 10 million yung premyo sa basketball. Yung Nara, tinulungan nila.
Intermunicipality. Yan.
Hindi, sarap.
Mm.
Ay, isa pa, may isa pa.
Dami ng pila, ma'am.
Oh, talaga?
Take it easy, ma'am.
Take it easy.
Ay, good evening
Ano po?
Hello po.
po. Salamat naman nakaabot pa ako.
Ay, nakapila pa ako, kapila pa.
Ay, yan.
Hi, ma'am.
Saan ang pila sunod?
Kamusta po?
Kain muna.
Pwede ba kumain muna?
Kain muna kayo.
Bagsak lang po. Ini lang po.
Mamaya na ako magkain.
Exhale.
Hindi po masama magpaganyan muna bago kumain. Ah, sakto lang. Kailan po yan, hindi po masama mamaho ng isang gabi.
Kaya si ma'am, nakapila kayo yan.
Saan ang pila dito, doon?
Ito. Dito.
Sige lang po. Bagsak na ulit.
Kain na kayo.
Inhale lang po.
Naisip ko lang mag-video.
Exhale.
Sa ano, sa elementary.
Sa atin, patay tayo dyan.
Sige lang po. Relax.
Isang gold sa elementary, tapos silver bronze sa high school.
Isa pa. Relax. Last, last. Lambot lang.
So, isang buwan pala tayo sa puso.
Okay.
Yes po.
Ay si oh, accountant nag-uwi na raw, sabi niya, ano, nung mando.
Sige.
Ano yan, may pustahan? Tayo doon.
Wala na raw si accountant.
Kaya pala malakas ang loob nila maglaban ng pustahan eh. Kasi maaga nag-training daw. Hindi po yung trainer nila.
Laki din.
Sige lang po. Straight lang.
Galing na.